Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Nandito na tayo uli sa Medicenter kung saan tayo magpapacheck up para sa ating uh, injury sa left thumb natin. Nakuha natin sa, sa trabaho. Aray ko, teka muna. Hirap talaga ng isang kamay lang ano. <laughs> Hindi ko muna pinupuwersa eh. Yan. Pag isasara natin tong ating uh, pintuan, gamit natin yung siko. Siko lang natin ano. Teka muna, tetestingin ko baka hindi pa nakalaki. Ayos, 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 ayos. Yeah. <laughs> So ina-expect ko ngayong araw, ngayong araw na rin darating yung ano, yung uh, support na in-order natin dito sa ano, sa kamay natin ano. Umorder tayo sa Amazon yung support para hindi siya masyadong nagagalaw. Yan. Pasok na ako rito, magpapa-report lang ako na nandito na ako. Bali mga isang oras lang to mga kainags ano. Eh check upin lang ng doktor at kung ano-ano pa itatanong sa atin. Yan, pag ano, pagkatapos nun, ayos na.
Did it change your interest level of baseball?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Light duty na tayo. Light duty na tayo sa trabaho natin. Pasok lang ako rito. Ah, exit pala to. Asan ba yung entrance? Ayun, ayun, entrance. Asan ba entrance dito? Ay, ito, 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 ito. Entrance pala. Bihira, oh. <laughs> Nililito na naman ako eh. No? Ayan, ito, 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 ito. Entry. Pasok tayo rito. Sandali. Siko, yan. Thank you. Ayos na mga kainags, ano? Nako, talagang... Teka muna, lalabas muna tayo. Muntik na naman ako lumabas doon. Have a good day. Thanks. Lalabas na naman sana ako sa entrance. Ito pala, exit. Aray, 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 aray. <sighs> Yun mga kainags, ano? Talagang ano? Ah, uh, inexamine nila yung kamay ko, no? Talagang inano nila na nagsasabi ako ng totoo. In-interview nila ako, tapos chinek nila yung kamay ko. Tiningnan-tingnan, pinindot-pindot kung saan yung masakit. <laughs> Tapos kung ano yung naging sanhi ng dahilan kung bakit ako na-injury ng ganito. Lahat yung kailangan ma- ma-convince mo sila mga kainags, ano, na kung saan mo nakuha yung yung injury. Tapos titingnan nila yan. Titingnan nila kung namamaga, kung papagdikitin nila yon, pinagdikit nila yung dalawa kong thumb eh. Pinagdikit nila yon para malaman nila kung ano yung pagkakaiba. So hindi ko nga napansin yun, sila nakapansin ano. Kung napapansin niyo, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Teka, teka, nahirapan ako eh. Nahirapan ako sandali. <laughs> Papakita ko sa inyo ah. Yan, yan. Kung ayan, oh, kung napapansin nyo, eh, it, itong, itong kamay ko, di ba? Eh, walang, walang tulay, no? Kumpara dito sa, teka nga, mahirapan ako eh. Lagay natin dito sa, ano, yan, lagay natin dito. Ayan, oh.
Kung napapansin nyo, di ba? Itong isa, may, may, may tulay, oh. Itong isa wala, oh. Tsaka ito namamaga to, eh, oh. Namamaga. Ayan, ginanya, ginanya nila yan, eh. Ayan, nakita nila namamaga nga. Tapos uh, yung doktor, <laughs> sabi niya ligament daw. Piniga-piga niya. Sabi ko, huwag mong pigain, dok, masakit. <laughs> So, so sabi niya ligament daw yung tama. Baka ligament daw. So meron ako isang linggo na pahinga. Bawal akong magbuhat sa trabaho, bawal akong mag-drive ng equipment. Yan, talagang ano lang, light duty lang tayo sa loob ng isang linggo. Yan, so tinawagan na rin nila yung supervisor natin, uh, pinaliwanag nila, na, na, nireport nila na nanggaling na tayo rito, nag-report na tayo. Tapos uh, yun, basta in-inform nila na ginawa natin yung tama. So mabuti nga na talagang kinancel natin yung ano, kinancel ko nga yung uh, appointment natin sa pagpapa eye exam, no? Meron tayong ex, meron tayong eye exam dapat ngayon, kinancel ko muna. Pati yung massage natin mamaya alas sais, kinancel ko muna kasi nga meron kami lakad rin ni Mahal na Reyna. So buti na lang, eh ito agad ang inasikaso natin, pinrioritize natin kasi tinatanong din nila ako eh, kailan ba nangyari yan? Bakit bakit kahapon hindi ka pumunta rito? Ganon. Eh sabi ko pumunta ako kahapon dito kasi day off ako. Pumunta, tumawag ako kahapon para magpa-appointment, kaya lang walang sumasagot. Sabi ko ilang beses na akong tumawag. Tapos sabi ko nung walang tumatawag, pumunta ako diyan ng hapon na, kahapon. 'Di ba? Para humingi ng appointment. Ah, okay. Kasi akala nila pinatag baka, baka daw pinatagal ko pa. So kasi pag pinatagal pa natin doon na i-report dito, magkakaroon ng ng conflicts mga kainags, ano, baka hindi pa sila maniwala. <laughs> Pero ngayon importante, nakahinga na tayo ng maluwag, lusot na tayo dahil ginawa natin yung tama, immediately ni-report kaagad natin, dumaan tayo sa tamang proseso, ginawa natin. Kaya sabi ng doktor, ayos ka na, no problem na. Yung report, uh, bigay, binigay na sa akin, ito na yung report mga kainags, ano? Ito na yung report, nandito na lahat, pati medicine na bibili natin, nandito na. Tapos yung sinabi sa akin ng doktor dito, uh, yung ginastos natin sa Amazon, di ba bumili tayo ng brace sa, sa left hand natin, di ba? Yung resibo nun, ipiprint natin, tapos ipapasa natin sa W C B para ma-refund. Ma-refund din. Yan, tama, tama, buti na lang ginawa natin yung tama. Teka muna, bubuksan ko muna yung ating uh, sasakyan. Saan ko ba nilagay yung susi? Teka muna, lalapag ko muna rito. Inalala, inaalalayan natin yung... <laughs> Yan. Inaalalayan natin yan ang kamay natin eh. Buksan ko lang. <laughs> Buksan ko lang muna. Tapos, uh, ayan. Suotin ko lang to. Yan. Tapos buksan ko lang muna to. Yan. <laughs> Wait lang. Ah. Yan. Ah. Tapos pwede ko, ah, yan, dahan-dahan lang.
Pag napupuwersang ganyan, ang ginagamit ko lang itong, itong dalawang kamay, no? Tat-, itong tatlo medyo okay. Dahan, pero dahan-dahan lang, pati pag ano, nagagamit ko na siya ngayon. Oh. Hmm, lock. Ay, nako. Yan. So ngayon, pupunta muna ako sa Superstore para ano nung ano nung gamot, nung prescription natin, kasi medyo matagal daw yun, eh, paghahalu-haluin pa eh, yung mga cream. Meron kasing cream na sabi, sabi, eh, sabi nila paghahaluin pa raw yun. Takes mga twenty-four hours bago maibigay sa akin. Hindi ko alam eh. Basta ganun. Tapos pa kunin na lang natin. Yun, ayos. <laughs> Tapos ibigay pag may pasok tayo, ibigay na lang natin tong uh, ito, to, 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 report. Tapos ang balik ko rito, uh, may meron akong pasok. Yan, may pasok na ako. Para syempre, kasi ano to eh, work related to eh. Ayoko nang, ayokong pumunta rito na day off ako. Kasi day off ko yun eh. Pahinga, gusto ko pahinga. Kaya babalik ako rito after a week para i-double check nila kung okay na ba, yan, kung hindi pa, yan, kung ano yung mga susunod na hakbang na gagawin. Magre-report ako rito. Yan, di ba? At least pagpunta ko dito, di ba? During work hours, oh, di ba? Tapos pagbalik natin doon, oh, syempre continuous bayad, bayad yun. Bayad yun mga kainags, ano. Yan yung magandang benefits natin sa mga company natin na magaganda, no. Yan, thank you, thank you sa, sa kanila. So tara, uh, punta muna ako sa Superstore.
Proceed to turn left.
Nandito na tayo ngayon sa ano, sa Superstore para ibigay natin tong bibili natin mga gamot. Ah. Yan, at medyo masakit pa. Yan, bigay lang natin to para makuha natin, makatulong sa pagpapagaling ng ating thumb injury. Oh, grabe, ang ganda na ng panahon uli, ano? Wag naman sana mabati uli. <laughs> Oh, wala nang snow, no? Ganda na uli, back to normal na uli. Oh. Spring is almost, uh, hindi, ano na pala, summer is almost there na. Yan, spring pa lang ngayon, ano? Kaya pasok muna tayo rito. Ah, parang ang dilim dito, ah. Kaya madilim dito. Hmm, hindi ko alam. Hmm, parang ang dilim dito. Parang brown out yata rito. May ilaw naman. <laughs> Ang bihira. Patawa eh, no? Yan. So, ito-drop, ito-drop ko lang to rito. Tapos, uh, babalikan na lang natin mamaya. Or bukas pag nag-grocery tayo ni Mahal na Reyna. Importante, may pasa lang natin to. Teka, ito-drop ko lang muna to. Excuse me.
You've been here before?
Yes, I do. So yun lang mga kainags, ano? Binigay lang natin. Tapos sabi sa akin na uh, balikan ko na lang daw sa loob ng thirty minutos. Pero more than thirty minutes natin mabalikan yan. Importante nandun na. Yan. Tapos uh, uwi na tayo ng bahay kasi dumating na yung ano eh, yung brace, no? Yung brace uh, na ilalagay natin dito sa left hand natin para maprotektahan yung ating uh, left thumb.
Uy, teka muna, napadaan ako rito. Mukhang may mga bagong orchids ah. Kaya lang mahal, oh, twenty-seven dollars. Meron ako nakita mga ganitong orchid sa Costco. eighteen dollars lang, ano. Ito bag, dami. Yan, eighteen dollars. Baka pumunta rin kami ni Mahal na Reyna doon mamaya. Oh, ganda talaga ng araw. Grabe. Beautiful day. Nakakaano, nakakaenganyong gumala ng gumala. Tsaka parang nafe-feel ko na talaga yung summer, mga kainags, ano. Yung summer, pagka ganito katindi yung sikat ni aring araw. Talagang nako. <laughs> Puro nako eh, no? Tapos yung mga, <laughs> nung, nung nangyari nga pala sa akin to mga kainags, ano, nung sa trabaho ako. Halos lahat nung, kasi nag-ano na ako niyan, nag, nagla-light duty na ako niyan, no? Yung nagda-dust-dust, nagtatanggal na lang ako ng alikabok <laughs> sa mga uh, shelves, shelves. Lahat ng mga madaanan ko kasama ko sa trabaho, tinatanong ako. Sabi sa akin, oh, ano nangyari sa kamay mo? Ano nangyari sa'yo? Ba't ka na-injury? Ba't ka nag, ba't nagla-light duty ka na lang? So kinikwento ko, sabi ko, nagbubuhat, no? Na, biglang, biglang, siguro baka napunit yung ano, yun nga, napunit yung ligament, sabi ko gano'n. Lahat ng madaanan ko na mga katrabaho ko, <laughs> laging tinatanong ako. Kaya minsan nagsasawa na rin akong sumagot, napapagod na rin ako magpaliwanag. Sinasabi ko na lang, ah, hindi, kasi napagod, na, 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 na-injury kasi ako kasi nahirapan ako magbilang ng pera. <laughs> So marami kasi akong pera kaya binibilang ko, sabi ko, nahirapan ako kaya na-injury ako, pambira. <laughs> Kasi halos lahat ng madaanan ko talaga talagang ano nangyari, ano nangyari, ganito. Eh syempre ako naman explain ako na explain, paliwanag ako ng paliwanag. Eh <laughs> tapos pag may madadaanan ako, iniiwasan ko na. Kasi <laughs> tatanungin na naman ako eh. Napapagod ako mag-explain. Kaya sa susunod, sasabihin ko sa kanila, pag tinanong nila ako, ano nangyari sa'yo? Sasabihin ko na lang sa kanila, papanoorin nyo na lang sa vlog ko, in-upload ko na. <laughs> Ayoko na magpaliwanag. <laughs> Ay nako, yan. Kaya ano, <laughs> kaya pag ma, pagka may mga nagtanong sa akin, kahit na hindi ko katrabaho, ano nangyari sa'yo? Sasabihin ko na lang, ah, panoorin mo na lang sa YouTube, ito yung channel ko, ito yung explanation ko kung ba't na injury, nandyan lahat, panoorin mo na lang. Yan. <laughs> Para dagdag views pa, di ba? <laughs> Yan, bira naman, no? Wala, syempre mga kainags, ano, ah, ganun talaga, very common talaga sa trabaho natin yan na magka, magka-injury talaga, especially yung trabaho natin ay physical masyado, buhat ng buhat. Naku, eh, syempre nagkakaedad na tayo mga kainags, hindi na tayo bumabata, yung mga katawan natin, yung mga kasukasuhan natin, mga ligament natin, eh, syempre nagiging malutong na yan, nagiging prone sa injury na, 'di ba? Kaya maswerte na lang tayo ay napunta tayo sa isang napakaganda, isa sa mga napakagandang kumpanya dito sa Edmonton, Alberta, Canada, mga kainags, ano? Nabigyan tayo ng magandang benepisyo, 'di ba? So ulitin ko uli mga kainags, ano? Kasi yung sa iba kasi, sa iba katulad ng mga fast food, fast food, hindi naman lahat, no? Hindi naman lahat. Fast food, sa mga restaurant, pag na-injury ka kasi sa kanila, Eh, papauwiin ka na lang. Tapos sasabihin pa sa'yo na wag, wag, wag mo na i-report sa W C B yan ha. Kasi nga eh, di ba ma- magkakaroon sa kanila ng conflict, parang tataas yata yung babayaran nila sa insurance, parang gano'n, di ko alam eh, no? Or magiging negative yata sa kanila yon pagka nag-report ka ng W C B yung isang uh, empleyado. Yan. <laughs> Kaya pag syempre, pagka pinauwi ka ng restaurant or ng fast food, no work, no pay, wala kang bayad, di ba? Hindi katulad sa atin, malaking company, magandang kumpanya. Pag na-injury ka sa kanila, bayad ka pa rin sa sweldo mo, di ba? Pero ang trabaho mo lang, light, light lang. Hindi ka nagtatrabaho ng trabaho mo talaga. Which is, may sweldo ka na, na ipapahinga mo pa yung katawan mo may injury. At pangatlo, pati yung likod natin na ipapahinga natin sa kakabuhat ng kakabuhat. O, di ba? Yun yung magandang benefits na meron tayo ngayon sa kumpanya natin. Yan, di ba? So tara, at uwi muna ako. Susuotin ko na yung dumating na ano, na gloves na in-order natin sa Amazon. O, di ba? Para naman ano, para naman hindi ko masyadong magalaw-galaw tong ano, magalaw-galaw tong thumb ko na to. Naka-steady lang siya para mas madaling gumaling. O tara, let's go, let's go. Nako, paano kaya ko yung bunganga ko ma-injury? <laughs> Paano kaya ako magbablog nun? Hindi naman kayo siguro <laughs> magiging masaya pagka hindi ako nagsasalita, di ba? <laughs> Hindi hindi ko naman siguro kayang gawin yung magbablog ako tapos yung alam, di ba may mga vlog na gano'n, yung magbablog pero hindi nagsasalita, di ba? Vera, parang hindi ko kaya yun, mapapanis ang laway ko. <laughs> Amira. Tsaka hindi ako makatawa ng maayos niyan. Amira. Wag naman sana. Naluha tuloy ako. Tara, tara, uwi na muna tayo. Ayan, dahan-dahan lang, yan, dahan-dahan lang, yan. Para hindi na masyadong gagalaw yung thumb natin, no. Ay, mga ice dito, oh, matutunaw na yan, oh. Natutunaw na, oh. Hindi na sikat ng araw, eh. Yan, pati nandun, oh. Pansin nyo mga kainags, ano. Dito na tayo sa bahay, mga kainags, oh. Naka. Matunaw na talaga yung yelo, no. Wag na sana bumalik uli. Pero meron pa raw isa, eh. Meron pa raw isang bagsak ng snow. Meron pa raw isang final na pagbagsak ng makapal na snow, mga kainags. Ano, yun ang sabi, no. Ngayong buwan ng Abril. Usually, nangyayari talaga yun, eh. Teka lang. Double check. Teka muna. Teka lang muna. Yan. Wala na yung mga ano ron, no? Yung mga dekorasyon tinitingnan natin noong nakaraan, ano? Nagbagsakan na. Oh, yung mga snow numipis na, oh. Yan, wala na, oh. <laughs> Bumagsak na rito.
Ay, salamat po. Pakita ko nga pala uli sa inyo yung kamay ko mga kainags, yung diferensya, no. So ito mga kainags, ano, kung napapansin niyo yung dalawa kong ano, thumb, no. Yung kanan natin, kung napapansin niyo, ayan, no, ito to. Meron siyang tulay dito, no, tulay. Medyo payat. Kung ikukumpara mo rito sa kaliwa ko, hindi mo makikita yung tulay, oh, ayan, oh, tingnan mo. Tsaka mataba siya, no. Ganyan yung, ganyan yung ginawa sa akin nung uh, doktor kanina. Pinag ano niya, pinagpantay uh, niya. Tiningnan niya yung pagkakaiba. Ito mataba eh. Tsaka wala yung tulay, wala oh. Na, kasi namaganga, no. Hindi ko nga napansin yan eh, no. Yan yun. So inexaming maigi. Tapos ito naman, kung napapansin niyo, nakabukol. Nakuha ko rin sa trabaho to, nireport ko na rin sa trabaho to three years ago na yata. Kasi na, dahil dun sa ano, yung pag gumagamit tayo ng jack, medyo matigas yung steering wheel. Kaya umaangat yan pagka ginaganon ko, uma, di, uma, umangat to. Nagkaroon na ng laman. Hindi naman siya masakit, no? Pero nireport ko na siya sa W C B just in case. Yan, pero ito medyo masakit talaga. Lalo na pag nagbuhat ako, nako masakit. Kaya wag muna, relax muna. Tapos ngayon mga kainags, uh, dumating na yung sa Amazon natin, ano. Ito, to, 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 to. Buksan natin, buksan natin. Yan, ito, to, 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 to. Ito, buksan ko lang, sandali, bubuksan lang natin, ano. So ito mga kainags, oh. Ito na yon. Ayos. twenty dollars ang bili ko rito. Pero ang original price niya nasa parang nasa ano eh, no? thirty-three dollars, thirty-three. Parang ganun, no? Tapos uh, nag nagano lang kasi siya, nag-sale. Kaya ano, tapos Prime Amazon member pa tayo, kaya isang araw lang dumating na kaagad. Ayos. Ayos. Totoo nga mga kainags, so totoo nga. Talagang ano siya, oh. Talagang naka-steady yung ano natin, no? Yung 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 base ng thumb natin, naka-steady siya. Parang ang nagagalaw mo lang, ito lang nagagalaw mo. Pero ito, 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 to, to, to. Steady lang kasi meron siyang ano rito, parang bakal, no? Aluminum na bakal dito. Yan, no? Talagang grabe, hindi tayo nagsisi. Oh, talagang ano siya, ano siya, steady lang, protect, protect ano, support. Oh, 'di ba? Oh. Tapos pa ito, magagamit pa rin natin tong apat nating daliri, di ba? Pwede pa, oh. Ba? <laughs> Hindi maapektuhan yung injury natin sa kaliwa, oh. Bihira. <laughs> <laughs> Tawang manyakis ang gago eh, no? <laughs> Ang bihira. Mahal na Reyna, halika rito. Ah, naliligo si Mahal na Reyna eh. Nako, yari ka. <laughs> Bagong paligo. Hindi, alis kami ni Mahal na Reyna. Lakad tayo, mahal kasi ang ganda ng panahon, no? Kita nyo naman, no? Naku po, Panginoon, maraming maraming salamat po. Ang ganda ng panahon. Nako. Yan, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? At nako naman talaga eh, panalong-panalo yung ating uh, nabiling uh, support ng ating uh, thumb. So, ito kasama natin si Mahal na Reyna. Mahal na Reyna, good morning. At naku, parang balak ko magbenta ng mga bote ngayon. Ang dami ng mga bote natin. Nagtatambakan yung mga bote natin dito, mga empty bottles, no? Ito, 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 papakita ko sa inyo. Oh, meron pa tayo rito. Ayan, oh. Kita nyo, tambakan na rito. Nako, punong-puno yan, ano? <laughs> Pwede yan. Malaki-laking kwarta rin yan. Ay, sa labas natin, ano? Nako po, tunaw na naman yung mga snow natin dito, ano? Tunaw na, ayos. Magandang balita yan, no? Ayan, dito tayo. Tingnan natin yung mga mga bote, basyo ng bote rito sa shed natin. Dali lang. Dali lang, ano? Yan. Ayan, oh. Nako, <laughs> ang dami. one, two, three, four, five, six. Uy, may nahuling ano? May nahuling daga yung ano natin, oh. Ito, dami kasing daga dito, mga kainags, oh. Ay, ito, may nadali rin, oh. Ayan, oh, isa. Ay, ayun, meron rin dali, oh. Hindi ko na nabisita to, ah. Kaya maraming daga rito. Tanggalin ko nga muna. Hindi naman nangangamoy kasi ano, eh. Ah, malamig, malamig, di ba yung ano natin, klima sa ngayon, malamig pa rin kaya hindi nangangamoy yung mga daga. Hindi ko alam kung kailan pa nangyari ito. Ito kasi may mga butas yan dito. Ito punong-puno ng daga yan, sigurado itong ano na to, shed natin na to, ayan, oh. Hindi ko pa napapalitan eh, pero pala ko na itong palitan, pero hindi pa ngayon. Naglalabasan diyan, hindi na naubos ang taba, oh. Pero anyway, yung mga bibenta natin bote, ano. Yan, meron pa pala ron, ayun, oh. Yan, ayos. Tara, tara. Ay. Ano? Yung mga aso natin, ayan, oh. Ano, ha? Papala, gagala, gagala. Pasyal tayo mamaya, ano? Isasara ko muna to, mga kainags, ano? Teka muna, hirap isara eh. Dali, lapag ko muna yung camera. Dali lang. Hindi. Pwede ko naman gamitan ng kaliwang kamay, ano? Wag lang alalay lang. Pwede naman kapit-kapit lang yung kaliwang kamay natin eh. Hindi naman masyadong masakit. Yan. Ay, sorry Sayon. Sorry baby. Sorry baby. Sorry baby. Oh, good boy. Yan. Dito lang tayo. Pakita ko lang sa inyo yung mga harapan natin, ano? O, di ba? Ang ganda na mga kainags, oh. Wow. Beautiful day. Sarap na mag-parking dito. Hindi na ganun ka kahirap eh. No? Wala na kasing snow eh. Wala nang snow sa daan. Yan. Tingnan natin dito. Tingnan natin dito, dito, dito. Pakita ko sa inyo, ano? Hmm, kita nyo, ang ganda na, no? Ganda na, ayan, oh. Wow. Sarap na dumaan dito. Kaya yung mga aso natin, eh, tuwan-tuwa, no? Ay, salamat po.
<laughs> Bebenta lang tayong bote. Ipunin ko lang yon. Takbo tayo doon sa ano, sa <laughs> malapit sa kung saan tayo nagbebenta lagi ng bote. Ganda ng araw, grabe. Welcome, ano na, summer na, malapit na. Yan, naghuhugas na si Mahal na Reyna ng kanyang pinagkainan. Asan ba si Saya? Asan na yan, yung mga aso natin, ano? Sarap tingnan dito habang naghuhugas tayo ng mga plato rito, eh, no? Ayan, tuwan-tuwa tayo. <laughs> Ang bira.
Sino naglalaba, ikaw?
Hindi, si Glenn, yung bunso natin. Tapos nga pala mga kainags, ano, ah, meron nga palang, ano, meron nga palang nag-comment na doon sa Best Kebab, malapit sa Sinihan, Cineplex. Meron nag-comment na mas masarap din daw doon kumain ng mga kebab foods. Yan, subukan natin yan. Shoutout sa kanya, no? Subukan natin yan, puntahan natin yan doon.
Bakit best kebab pa? Punta ka ng Sushi Tushi.
Sushi Tushi? Hindi ah. Eh, hindi. Punta ako doon, bayaran nila ako, pro- promote natin yun.
Punta ka ng sushi.
<laughs> Tawagan nila pala yung, ano, yung talentado dot c a. Hmm. Hindi. Ayoko sa Sushi Tushi, daming tao doon eh. Siksikan, pila, sobrang pila. Yan, so pupuntahan natin yung, titikman din natin yung mga pagkain doon, mga kainags, yung mga pagkain, mga sinasabi nila ngayon. Kasi pag naam- naamoy ko yun, pag dumadaan ako doon eh, talagang gusto ko rin, ayoko na maamoy-amoy, gusto ko talaga kumain na talaga. <laughs> Sawang-sawa na ako sa paamoy-amoy, <laughs> padila-dila. <laughs> Pupuntahan natin yan. Maraming maraming salamat sa nag-comment. Thank you very much. At subukan natin uh, yung mga pagkain din doon. Yan. Oh, ano, di ba? So mga kainags, ano, uh, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Pero gagawa ako ng vlog mamaya para naman sa pagbebenta natin ng mga bote, empty bottles sa susunod na yon. So thank you very much. At don't forget to subscribe, ha. Click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.